Hello, hey mabuhay mga katirat! Welcome back to my channel. This is Tiara Bernales and isang vlog-vlog na naman pong magaganap. So andito tayo ngayon sa Puerto Princesa, Palawan. Sabay-sabay nating tuklasin ang natatago nitong yaman. Kaya naman kung andito ka pa sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Hit the bell icon below para po updated tayo sa ating mga ganap. Thank you so much. Guys, we are here in Isla Fiesta Buffet Restaurant. Honey!
It's so from the first day, guys.
<laughs> Ang cute!
Thanks so much for
So, ito yung kanilang restaurant, guys. Very aesthetic lang siya. Oh. Pakak. Ganda. Hello po. For two po. Ah, we gonna pay first?
Yes.
Ito yung kanilang buffet, guys. Ay, meron silang binignit, oh. Or ano, ginataan. Tapos may saging sila, oh. Grabe, ang sarap. This is the Java rice. Ayan ang kanilang mga food. Dinakdakan, best seller. Naubos na ang dinakdakan, embutido. Ang daming food, guys. Oh. Kabilaan yung food, guys. Ayan, tingnan nyo na lang. May mga inasal. Most, ano, Filipino food. Tag ano lang, guys, four hundred plus lang siya yung buffet nila dito. Diba? Sulit na sulit. May kare-kare pa. Sulit na sulit ang buffet nila dito, guys. Hindi ka nalugi. How much you paid, honey?
Uh, eight hundred.
eight hundred. Ah, tag four hundred lang siya, guys. Ang buffet dito, tag four hundred. Ang dami. Ang dami mong choices. Mga Filipino food, may mga barbecue. Lahat. Halos. Oh, may mga dinuguan. Ito, oh, chicken humba. Sobrang dami. So, ayun guys, let's start. Kakain na kami ni Afam, guys. Kasi baka maubusan kami. Let's eat, honey. Bye. Guys, andito kami ngayon sa S M. Ito yung S M nila dito sa may Palawan. At ayun na nga, nag-ikot-ikot kami ni Afam dito. At dahil nakita namin maraming sale, pues, di tayo magpapahuli, no? Grab din tayo ng gusto natin. Eme! <laughs> Lower side. We're going to lower side. Yan ang kanilang S M, guys. Hello, good morning. So, ayan na ang Puerto Princesa. Tag-ulan po dito sa Puerto Princesa. But as you can see, may nakita akong ship, guys. Yan, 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 yan. Cross line yan. Oh my gosh, guys, umuulan. Paano ba yan? Yung tipong ready na kami ni Afam. Ready na kami ni Afam sa aming postura na nakapak. Sayang ang mustard yellow ko at pa-blue ni Afam. We're totally ready, but now it's massive rain. Oh my goodness. Umuulan sa Puerto Princesa, guys. So ano to? Maghahantay lang kaming matapos to bago kami mag-tour. <laughs> Enjoy the food. So we have here guys, the pork chop. So yeah, pakbet.
Sobrang sarap ng mga food dito sa hotel namin guys, kaya mahal man siya, pero ang dami ring servings, kaya sulit na sulit siya. Kaya ayun, happy ng person.
Guys, nanood na kami ng movie dito sa S M Puerto Princesa.
And after namin mag-movie, massage time. Kaya naman, massage chair is the key. Ang sarap-sarap ng massage chair nila dito guys, kasi from head to toe talaga yung massage as in.
Magre-relax muna kami guys. Guys, dahil sira ang kanilang T V, nag-provide sila ng bagong napakalaking T V, fifty-five inches, may ano pa, may YouTube, may smart T V na siya. Plus, meron din siyang Netflix. O, di ba? O, kung hindi ka magreklamo sa T V. <laughs> Kasi walang signal. That's it. After namin manood ng movie, guys, kumain naman kami doon. Tapos nag-take away na lang kami kasi baka magutom kami. Ayun nga, nagutom nga pag uwi sa bahay. So, let's eat!
Dahil nga canceled ang aming Underground River Tour, kaya naman dali-dali namin tinawagan yung tricycle driver na nakilala din namin dahil siya ang nakakaalam din siya, nagtutour din siya ng mga dali-daling ganap tulad nito guys. Kaya tinawagan namin siya at nag-city tour na lang kami. Kaya samahan niyo kami tara sa aming city tour.
Welcome to Giant Slide, guys! Ayan na, guys. Biglaan ang tour namin ngayon. Mag-slide kami, magzi-zipline. Package ang kinuha namin. Na-ready na kami, guys. Mag-slide na kami. So, ayan, biglaan ang aming tour today kasi nga habang hindi siya umuulan. So, biglaan namin tinawagan si Kuya Driver kaya nag-angkas na lang kami ng tricycle para mas, ano, mas convenient. So, ayan.
Helmet, ma- helmet kayo, ma'am.
And then, this is their prices. Excuse me. So, ayan.
Tama ko sa vlog mo, ma'am.
Ayan na, guys. Ang giant slide. So, ang pangalawa namin ngayong gagawin ay ang skywalk zipline. So, maglalakad muna kami tapos pabalik ang zipline.
Opo. Opo.
Ah, okay. So, ito pala yung lalakaran mo, guys.
Ha?
So, very adventure talaga siya. May mga, may mga awang-awang dyan.
Doon sa taas, oh, doon ka mag-ao. Yung drum na doon.
And then, pagpabalik mo is zipline. So, ready na tayo, guys.
Oh.
Diyos ko, yung kaba ko nito.
Oh, sige.
Ay.
Jump.
Ayan na, guys. <laughs> Ganito pala siya. Ganito ang ano niya. Ba't wala kang ano, kuya? Ganito. <laughs> Expert na si kuya. <laughs> Very basic na lang kay kuya. Ganyan siya ka. Ganyan siya kalalim. Not so so bangin naman siya, guys. Pero mapipilayan ka din talaga. I just wanna show them the view. So, ayan guys. Dalawa pala ito, oh. Ay, yan. At the same time, meron din itong nilalakaran namin. So, ayan yung view namin, guys. Yung paligid. Napakaganda. Hi, honey!
Eh.
We're here na, guys.
Jump. Another uh, spider web. Okay? This way.
Spider web. Yeah. So, ito yung dinaanan namin, guys, from there to here. So, next time, ayan na. Spider web na kami.
Yeah.
Tingnan nyo, pang-pang pa naman to, guys. Oh, kaya mag-careful kayo. Oh, Diyos ko. Ayan yung dadaanan mo dito. Careful. So, ayan na. Dito na tayo.
Lakad, lakad, lakad.
Yung paa ko baka bumulakit.
Ay! <laughs> Sige, hawak, hawak.
Hi! <laughs> Darna!
One. Darna. Wait lang po ha. Oh! On the beach.
So, ayan na guys. Ito na yung pinaka-last namin ng zipline. Oh my gosh. So, basta yung first na, na yung sa seven hundred na babayaran niyo, yung first is yung giant slide.
Pandan, Batayan, Pori.
First yan. Pangalawa yung dito kami. Yan yung pangatlo. Then after, magzi-zipline kami. But meron pang swing pala, kuya, di ba?
Opo, may swing pa po.
Yan. Good luck, honey.
Thanks, honey.
<laughs> Nang overlooking dito, guys. Look at that. Kitang-kita mo yung mga isla na pinuntahan namin nung nag-island hopping kami.
Yeah, yeah.
Yan daw yung mga isla na yan.
Sit down. Sit. Another one, hold this.
Wow, sobrang ganda.
Yeah, yeah, hold this.
Woo!
Tapos, dito.
Very nice adventure today. I love it. Hindi sayang ang oras namin.
Ma'am?
Go! Woo!
Yay! Yeah, yeah.
Ayan na siya, guys.
Kaway, kaway, sir. Kaway, kaway. Hold this.
Say hi!
Yeah.
<laughs> Ano ta diri oy, subukan natin yan. Piste, kinahadlokan din ni oy. Kasi natatakot ako baka ito.
Hindi, hindi po, hindi po, hindi po. Promise, ma'am, promise. Safe yan, ma'am.
Uy, piste.
Basta sunod ka lang sa instruction, ma'am. Hawak ka lang. Okay.
Oo. What? Go, go, go!
One, two, three.
Go.
Wow! Galing ni ma'am. Woo! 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 Galing. Ang galing talaga. Okay, pwede na bumitaw. Pwede na bumitaw ng kamay.
Okay, wa- medyo mahirap na.
One, two, three. Okay. Yan! Go! Dato lamang. Okay. Okay, ma'am.
Hayop na to. Ito yung pinaka nakakatakot.
<laughs> Yan. Okay po.
Tama na. Hayop! Labas ng kaluluwa ko nito.
<laughs> Oh, okay na, ma'am?
Okay na po.
Okay na, okay na. Okay.
Ayan na guys, nagpicture kami here sa my heart heart with Afam Chin Chin. Ayun, ayun, si Kuya ang ano, pwede nyo siyang kuning tour guide at saka service niya. Ano pangalan mo, Kuya?
Ah, Marcelo po.
Marcelo. So, ibibigay ko na lang yung number ni Kuya sa mga screen. Ayun, mag-horseback riding daw kami after. Ayun na yung horsey horsey. Parang ayoko mag... Takot ako sa kabayo eh.
Mabait man yan sila, ma'am. Hindi man na.
Oh my God. Ang, ang ganda, um, ganda ng place, um.
Horseback riding here? Sino picture dito, ma'am?
Wow. Ito yung best, one of the best na dapat yung puntahan pag nasa Puerto Princesa kayo. Yung the Giant Slide. Nice place.
Pakita niyo, ma'am, overlooking.
Ah, <laughs> overlooking. Yung kabayo, guys. Jesus, mag-horseback riding na lang kami. Ayoko sana kasi natatakot, kasi natatakot ako. Eh gusto ni Afam eh, sabayan ko na lang siya. Guys, naka-horseback riding na kami. <laughs> This is my horsey horsey. At andun din si Afam. <laughs> Ayan si Afam, oh. Ah, di ba? Ah, pakak. <laughs> Hi, horsey. Pagod na siya. <laughs> Pagod na si horsey. Hi! Hey, tigidig, tigidig, tigidig. Hey, tigidig si Afam, oh. Nag-enjoy si Afam, oh. <laughs> Ah, nag-enjoy si Afam. Ah. Ang ganda ng kabayo ni Afam, puti. Yes, Hiya, tigidig, tigidig, tigidig. Hiya, tigidig. Hi, horsey. Hiya, tigidig, tigidig. Basic lang pala to, guys. Oh, ganito lang. Oh, kanina takot na takot ako. <laughs> Takot ako baka kasi tumakbo si horsey. Hindi pala. So, ayan guys. So, kung gusto niyo mag, ano, horseback riding, two hundred lang po yung, ano niya, bayad sa horseback riding. two hundred for how many minutes yon? Ha? Five? Five minutes daw. Or iikutin yung ganito. Iikot, oh, paikot yung buong village na to. Yan. Sulit na siya. Ayun na guys, we're here now in Baker's Hills. Ayan ang Baker's Hills. No bring of foods and beverage. Not allowed mga drinks and food. So, ayan. That's their numbers, contact numbers. So, we'll get inside, honey. Hi, good morning. Of course, may mga tinda. Ayan siya. There you go. Ang ganda. Pak. Maganda to siguro pag gabi. May mga lights kasi. Yes, yes. Hello. Oh, very sexy. Ang sexy naman niya, guys. Look at that. <laughs> Uminit na siya, guys. Si Haring Araw, naghimagsik na. There you go, the Baker's Hills. Ayan, may mga cartoon character dyan. At ang palasyo. Siguro palasyo yan ang may-ari. Oh. Ayan na. Welcome to Baker's Kitchen, Palawan. Ito kung gusto nyong mag-dine in, pwede. Tapos, ayan, lahat meron. Ang gaganda kasi bawat ano, may mga cartoon character. Ayan si Snow White. So, pwede ka mag-order-order here. Ah, diba? Anong oras na ba? Baka mag-lunch, ay, ah, maaga pa pala. Ah, diba? May pa-love, love, love. Love, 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 honey. Ah, sana all. <laughs> And guys, meron din silang mga ano dito, mga peacock, peacock. Peacock ba to? Ayan, oh. Ang dami. Maganda siyang puntahan actually talaga. Kasi may mga, ang dami mong, ang daming Instagrammable na pwede kang mag-picture-picture tulad niyan. May mga bear-bear. Tapos iba-iba na klase ang mapipicturean mo. O, diba? May gardens and everything. May mga mini zoo. O, tulad niyan, dito ka, o, pak, ganyan ka, o. Pasok ka dito. Ganun. So, dito tayo. Let's take a look over this side. Wow, so nice. Ganda, oh, yung orange-orange.
Orange.
Orange, my favorite color. <laughs> That's why it's beautiful. Ang ganda, guys. Look at that. Ganda naman talaga. Hi, honey.
Buti lang tumigil na ang ulan, guys. So, ayan na siya. May mga Buddha-Buddha din sila dito. Ayun, may mga animals nga talaga sila, oh. Parang mini zoo na din ito. Parang dito siyang mini zoo. Wow, ang ganda. Ang ganda, guys. Hi, may itik. Ayun, overlooking, parang ganon. Ah, yes. Ganda. Overlooking, guys, oh. Yan, pupunta kayo doon sa taas. So nice. There you go. Are here in the roof deck. Oh, diba? Kitang-kita namin ang tanawin. Diyan, oh. Ganda, guys. Very nice. Oh my God. Overlooking. Wow. So ganda with a heart. So, pwede rin kayo mag-lunch dito kasi may restaurant naman sila. So, ito yung kanilang roof deck. Ganda, oh. Ay, meron pa pala doon, mga ano. Malaki pa pala to, guys. Tapos, yun yung entrance doon. Sobrang laki din. Ayan na, guys. Pasukin natin ang kanilang bakery. Bake shop. Mga fresh. So, ito, guys, ang kanilang paninda here. Silang mini bibingka na one thirty-five. May kutsinta. Cassava roll. Ay, parang ang sarap na ito. one thirty-five. Tapos, espasol. one thirty-five. Banana chips. seventy. Tag seventy yung small. Yan yung mga prices nila, guys, dito sa Baker's Hills. eighty, seventy-five, yung sampalok. Yan. two hundred thirty-five itong salabat, salabat nila, oh. two forty naman itong turmeric na parang salabat din. Ayan, oh. Ayan, mga bread nila, tag two fifty. sixty naman yung ano nila, loaf nila, yung bread na ganito. Y- yung peanuts nila, may one sixty-five. Yung cashew nila, one seventy-five. one seventy-five. Tapos ito naman, cashew na to, three eighty-five. two hundred fifty to, guys. Ito masarap to, oh. Two later.
You want?
eighty itong ano, cupcake. Guys, sa labas mismo na, sa labas mismo ng The Bakers, meron silang nagtitinda ng mga keychain, may mga borloloy din, marami dito, oh. Mga perlas-perlas. Ha? Ref magnet, yes. This is ano, eighty per piece, pero two for one fifty. Ang dami dito. Ayan si tatay. Of course, patikimin natin si Afam ng taho. Ano yun, kuya?
Gatas ilap, ma'am.
Wag na yung original lang na ano. May pagatas-gatas evap din pala sila. Gusto ko original lang.
Sus, halo.
Yeah. No, taho. This is taho.
Matamis, ma'am.
Matamis. Ayun na guys, pinakain ko si Afam ng taho. First time niya makakain ng taho and it's very good daw. <laughs> Drink it, honey. Okay na kuya, okay lang. It's very good. Yummy. <laughs> Yummy, yummy.
Yummy. Very yummy.
Dito kami ngayon sa Palawan Wildlife Rescue and Conservation Center. Ayan, may mga crocodile daw dito guys. So dito kami dinala ng aming service. So tara, let's go. We'll see what's inside. Yun na guys. Kailangan yung mag-present ng or mag-ano, declare ng pangalan here. Kahit isa lang sa bawat member ng family. Ayan yung sa loob ng museum mismo guys. So, ayan siya. Yung balat ng buhaya, oh. That's the real. That's the real one, huh? Tapos ito daw yung buhaya dati. Yung buhay pa, oh. Laki. Look at that. Tapos ayan yung balat niya. That's his skin, honey. That's the skin one, and this is the bones.
Look how long.
Wow. Wow, look at this, honey. Look here. Yes, crocodile farm. Yung pawikan, oh. Ayan sila, oh. Nasa wildlife. Crocodile. Palawan. Baboy damo. Oh. Andito na kami ngayon, guys, sa crocodile na nire-rescue nila. Hands off. Oh, so look at that. The small one. Ang liit, guys. Ayan na, guys. Ang dami nila. Ayan yung talking myna or yeah, yung endangered na daw sila, guys. Kaya ayan. Papakawalan naman nila yan pagdadami na din sila. Yan yung mga endangered species. Ayan, oh. Ganda, oh. Grabe, ito yung malaking crocodile, guys. Color black siya. Para siyang ano. Para siyang hindi totoo. Ang laki niya, guys. Grabe. So, ayan din yung iba, guys, oh. That, guys, grabe. Ang laki niya. As in, ang laki niya sa personal. Diyos ko, nakakatakot. Hindi pa gumagalaw. Kala mo plastic lang. But they are real. So, andun na yung iba namin kasama, guys. Ito naman, medyo maliit-liit siya. But still, malaki pa rin ha. Malaki. So, ayan sila, guys. Ayan yung mga maliliit. Ang cute. Ito yung mga makucute, oh. Ang dami nila doon din, oh.
Pala yung guided tour namin guys. Tapos dito naman, dito na yung end. So pwede pa rin kayong mag-ikot-ikot dito, magliwaliw. So katulad niyan, magde-date-date muna kami ni Afam. Let's go na guys! Welcome to Nature Park. Ang ganda ng bulaklak. Oh, ganda. Ang sarap dito magpunta. Fresh air. Ano, may mga pigeons guys. Ganda. Ang ganda mo. Ang ganda niya, oh. So nice. Ayan sila, guys. Dad, hi!
Yeah.
Yes.
Ito lang naman. Ito lang siya magawa. Hindi naman talaga siya
Hi!
Okay, ma'am. One, two, three.
One more thing. Ayan na nga, guys. Mag-lunch muna kami. Ayan na, guys. Nandito na kami sa Butterfly Eco Village or Garden. The Tribal Village. sixty. Ayan na, guys. May mga butterfly na. Look at that. Ooh. At saka meron, ito yung peacock nila, guys, oh. Maliit na peacock lang, lang siya. Hindi siya lumalaki na peacock. Sa Palawan lang nakikita. Tapos yung ito daw, kung ilan daw yung mga pakpak niya o yung balahib, anong tawag niya? Ganon din ang bilang ng city ng Palawan. So, Butterfly Sanctuary. So this way. Let's go here, honey. So, ayan siya, guys, ang first stage. Egg. Tapos, second stage, ayan pala, magiging caterpillar siya. So, this is the examples of those things. First, second, third, fourth. Ayan na siya, butterfly na sila. Ayan ang mga butterflies, guys. Pinapakain sila ng banana and also flowers. They're feeding the butterflies.
He's the expert. He said doesn't bite.
<laughs> I'm scared.
Okay, uh, let's proceed to the second part, ma'am.
Wow. Tribal village.
Yeah, you're
Hands off. What is this? Saltwater crocodile. Ah, saltwater crocodile.
Over here, ma'am, sir.
Ah, saan siya? Ayun, maliit. Ayan. Bagtik.
One is also the main ingredient in making nail polish.
Hold.
One of the musical instruments is this one. The Board.
Wow!
Process and then they blow it to make a bigger fire. Hindi, they are well trained already. Tinuturuan na po yan sila doon. Which can also drive away bad luck or bad spirit.
Ayan na guys, nag-apoy na siya.
And I heard it can also heal illnesses such as headache or stomach ache.
Ang galing. Ang bilis lang nila gumawa ng apoy.
Now, if you are familiar with
Guys, bibilhin ko na siya. Ang ganda guys, chandelier. Tag one three, one thousand three hundred. Wow. Thank you so much, Afam.
All right, all right. I still don't think it's gonna work.
Orange. It, it, it will gonna work like a chandelier.
It's not orange. Oh, it is kind of orange.
Yeah, it's kind of.
Okay.
After ng tour namin guys, we decided to go to Robinson's Galleria naman. Masulit natin ang ating bakasyon. So ayan na guys, nandito kami ngayon sa Robinson. Yan ang kanilang Robinson Palawan here. Ang ganda ng mga designs. Nitong eksena, ayan oh. Ang ganda. <laughs> Yay! Princess Ariel. Ngayon sa Rib Shack. Yan na ang aming lunch ni Afam ngayon, guys. Ayan, barbecue sa kanya. Pa- paborito niya talagang barbecue tsaka lemonade. Oh. Akin naman back ribs. There you go. Nakabili na kami ng slipper. Bumili din ako nito. Ganitong design kasi orange, my favorite color. Na guys, pauwi na kami ng Manila. Last day here. Guys, meron din silang electronic dito na pwede kayong mag-check-in. Ayan ang airport ng Puerto Princesa, guys. As dahil nga masyado kaming maaga ni Afam, kumain muna kami. Ang food court nila ay nasa second floor at bago kayo makapanik dito, dapat meron kayong tour card. Kaya naman, tara na, kain muna tayo. Nagutom kami dahil sobrang aga namin ni Afam. Takot mabiyaan, Diyos ko. At ayan na ang kanilang pag, ano, mga bilihan ng mga, alam niyo na, mga kung anik-anik guys. Pero medyo, alam niyo na, pag nasa airport, mas mahal siya. Kaya I suggest na bumili na lang kayo sa labas kung talagang wala kayong budget kasi mas mura doon. Guys, pauwi na kami ng Maynila. Pa Bye Palawan! See you later, Manila!
Hanggang dito na lang muli tayo mga katirat. Isang vlog-vlogan na naman pong nagtatapos. Kung nandito pa hanggang ngayon, please do like, subscribe, share, at mag-comment kayo down below. At pakihit na rin ng ang bell icon para po ma-update kayo sa ating mga ganap po sa buhay. Thank you so much. Be safe and make your own happiness. Hanggang sa susunod na mga kabanata. Bye!